Todo awat ng mga security, Paulo Avelino at Xian Lim nagkasalubong sa isang kilalang hotel. Agad na binanatan ni Xian ang partner ni Kim Chiu, kaya hindi masisisi itong si Paulo kung bakit ganoon na lamang ang galit. Kahit may mga umaawat ay sigeng salpukan pa rin. Buti na lamang malalaki ang katawan ng mga nakapaligid sa aktor. Ito nga ang ilang samot-saring komento. Patawa itong si Xian Lim. Hindi makontento kay Iris Lee. Gagawa ng paraan para masira ang KimPau. Hindi ka magtatagumpay. Kilala ka na namin, mga galawan mo. Si Paulo Avelino, nakilala namin ng lubusan. Sabi nga noon ni LJ Reyes sa isang interview, sa kabila ng mga nangyari sa kanya, hindi lang si Aki na anak niya ang tinutulungan. Sa pinansyal man o maging siya ay hindi nakalimutan. Mga kaibigan noong pandemya, agad siyang nagpapaabot ng tulong. Marami din na charity ang binibigyan ng suporta. Hindi lang mahilig isa publiko. Pero as in napakabuti ng puso nito. Same sila ni Kim Chiu. Kaya magkasundo sa lahat ng bagay. Makikita nyo naman sa aura ni Paulo na kahit introvert siya, ngunit mararamdaman mo na mabait at responsable na lalaki. Ganyan dapat ang tularan ni Xian Lim. Hindi yung iniyayabang pa niya at sinisiraan si Kimi sa publiko. Tayong mga fans ay protect natin ang KimPau. Maging matibay ang dalawa sa kabila ng kanilang mga pinagdadaanan. Blessings pa para umiyak ang mga haters at ma-insecure sila ng husto.